Yan, roller po ang gamit niya. Yung pinakamaliit kasi yan po ay arawan. Kaya maliit yung gamit niya. Ngayon pong araw na to, magpapaalam na ako sa mga kasamahan ko. Maraming salamat sa inyo. At sana makita pa ulit tayo. Kuya Tama, sa inyo lahat. Kuya Bam! Ayan. Sige po. Ayan ang mga kasamahan ko, mga mababait kong kasama sa trabaho. Ayan po. So ito po, papalitan namin ng brake shoe sa likod at magpapalit kami ng bearing. So ayan, yung bearing kumapit na sa kanyang hub. Kaya papalitan na talaga. Sige na, tanggalin na natin. Yun oh. So ayan yung kanyang brake shoe, yung pangilalim manipis na, pero yung pantaas makapal pa. Papalitan namin yung master cylinder, may leak oh. Papalit kami ng brake pad at tatanggalin namin. So pag nagtatanggal, tanggalin na kompleto, sabay yung brake drum at saka gulong para hindi na masyado matrabaho.
Nag-test ng
Oh. Ayan. Hugutin na natin yung axle. Yan, magpapalit po kami ng brake shoe ngayon. Kabilaan to. Bali Isuzu Elf po ito.
4HK1.
4HK1 po ang model nitong truck na to. Ayan. Manipis na rin yung kanyang brake shoe. Ayan. Eh, sasara niya yung tubo ng fluid para hindi tumagas. Kaway-kaway muna.
Nakabili na rin kami ng master cylinder. Ito, bumili ng isang peraso. Made in China. Hindi, joke lang. <laughs> Importante, hindi tumagas. Ayun, ikakabit na namin to. Ayan, hinahasa namin yung brake pad kasi walang original. Nagpa-bonding kami, rebonding. So ayan, ay makapal. So kailangan bawasan. So ayan ang aming makisig na nakatulong, si JR. Bagong gupit yan. Yan po ay awan ko kung anong batalyon yan. Yung gupit niya, 120 Infantry Battalion yan. Ayan. Medyo sakripisyo kasi malaki-laki yung babawasin namin. Ayan, nagbabawas kami ng ayan, ito po yung driver ng sasakyan namin. So ayan, natapos na rin po yung paggawa ng preno, naikabit na at grinasahan, tapos nilinisan ng driver. So ayan. Kaway-kaway muna. Ayan, si Sir Jiker de la Cruz. Siya po yung driver nito. Taga Iloilo. Shout out daw sa mga taga Iloilo. Ayan. Naglilinis sa kanyang service. Pupunta sila ng Batangas. Ayan, ayan yung makina. Ayan. Bali, ang makina po nito ay Isuzu 4KH1. Ayan. Ito naman yung pahinante ng truck. Si Kuya Jesse, taga Negros. Ayan po. Merong nagpapa-shoutout sa Binay family kay Cherry, Lani at Chen Chen Binay sa Negros. Kumusta po kayo? Pa-subscribe naman at pa-like ng video ko. Marami pong salamat. Mag-iingat po kayo. At sa lahat po ng mga subscriber ko at manonood, kumusta po kayo?
Ayan po yung aming pintor na si Kuya JR. Kuya JR, mga gaano katagal yan? Mamasilyahan pa ba yan o ganyan na lang? Primer ba yan?
2 weeks po, 2 weeks.
Ah, 2 weeks ba yan? Mukha yata nga kuwan yan ah. Papagandahin mo.
Opo.
Ganyan pala yan. Primer ang tawag dyan, ano?
Oh, primer, primer.
Primer. Talaga nga. Mga ilang taon na experience mo sa pagpipintura?
Wala pa po taon.
Ha?
2 taon.
2 taon, parang kuwan ka na, yung professional ka na talaga. Dapat kuwan ka na lang eh, quality control eh.
Wow.
Oo.
Quality control na lang.
So yun, sa labas ba anong kulay niyan? Itim o ganyan din?
Labas itim.
Itim. Masyado mong pinagaganda yan ah. Yan, roller po ang gamit niya. Yung pinakamaliit kasi yan po ay arawan. Kaya maliit yung gamit niya. Kapag nilakihan yung roller, talo na sa pakyaw. So ayan. O, shout out ka muna sa iyong pamilya. Sa kay Mrs.
Shout out po dyan sa mama ko.
Oh, sa mama mo.
<laughs> Sa Pangasinan.
Sa Pangasinan daw. Ano pangalan ng mama mo?
Sinaida Kitali.
Oh, si Naida. Shout out po. Ito po ang inyong anak. Napakagaling na pintor dito sa aming kumpanya. So, ayan. Si Mrs. Okay.
Shout out po sa misis ko dyan. I love you.
Wow, sweet naman. Saan yung misis mo? Anong pangalan?
Mary Ann Ferrer.
Mary Ann Ferrer. Yan. Okay. Ayan. Yan ang aming professional painter. Yan, spray gun ang gamit namin ngayon. Yan. Si Kuya Bayan nagpipintura. Yan. Bagong gawa kasi itong aming bucket, pinagawa sa labas. Ayan. Huwag na niyong pagtakahan, medyo may mga butas-butas. Hindi tinanggal yung luma. So, ayan. Oh, ayan yung karelyebo niya. Ito yung kaninang gumagamit ng roller. 2 taon na raw siyang painter. Ano ba yon? Experience lang o nag-aral ka ng TESDA?
Experience.
Ah, experience. Napakagaling. Sa magpagawa ka na ng passport at pupunta tayo ng Kwan, Israel.
Maraming construction doon na nagiba. So, ayun, gagawin natin. Okay, ayan na po. Kung nagkulay itim na yung bucket namin. Napakaganda na ng aming bucket. Bagong gawa yan. Ayan, pinupinturahan na ni Kuya Bay. Bale, itong bucket na ito ay pinagawa sa labas at tinapalan lang. Meron kasing original siyang plate, hindi na pinatanggal. So ayun, hindi na rin pinamasilya. Ayan. Yan ang aming magaling na operator, si Soko. Siya rin po ang inspector at quality control dito sa kumpanya.
Wow.
Yun, matatapos na po ito at magtatrabaho na sa Lunes. Ayan.